Buti na lang umulan, mga kaibigan, nakapag part-time tayo para magpunas-punas ng mga sasakyan. Yan o. May magandang part-time dito. Kaya kung umulan, yan na lang ang i-part-time natin. At answered prayer na rin yan para hindi na magka-wildfire dito sa Yellowknife. Diba? Napakagaan na part-time. Magpunas ka lang ng sasakyan nila, kikita ka na ng pera. Kailangan masipag ka lang dito. Huwag kang masyadong mapili sa trabaho. Pwede ka mamili, pero sayang eh. Magaan lang naman ang magpunas ng kotse, di ba? Ng sasakyan. Kaya ayos na part-time na yan para sa atin, mga kaibigan. Kikita na tayo dyan. Yun lang ang diskarte dyan. Kailangan magpunas-punas din tayo ng mga sasakyan. Kikita pa tayo, mga kaibigan. Yan.